Sa dami ko nang napanood na video sa Facebook, YouTube, ito pa lang ang una kong nakita na kakaibang gawa ng ating kababayan na sobrang talented. Isang napakainit na reaction video na naman ang ating gagawin ngayon, mga idol. Nung nakita ko tong video na to, talagang namangha ako, nagulat, daming reaction na pumasok sa aking isipan. Kasi kakaiba tong gagawa natin ng reaction video ngayon eh. Masasabi kong isa tong masterpiece ng ating kababayan na may kakaiba talagang talento. So, di natin patatagalin. Video, pasok, pasok! Kita naman natin mga kababayan kung gaano kabusisi ang obra na ginagawa ng ating kababayan. Makapigil hininga po. Makapigil hininga po mga kababayan. Grabe. Ako ang kinikilabutan sa masterpiece na ito. Sa dami ko nang napanood na video sa Facebook, YouTube, ito pa lang ang una kong nakita na kakaibang gawa ng ating kababayan na sobrang talented. Grabe oh. Sobrang mabusisi talaga. Excited ako mga idol kung ano ang magiging resulta nito. Kung makukuha ba talaga ang mga detalye. So, antabayanan natin. Mga kababayan natin dyan na hindi sanay sa ganitong eksena o sa mga bata. So, kailangan skip nyo na lang to. Kasi medyo masilan. Sa mga kababayan natin at mga panday mason dyan, so, alam kong may natutunan kayo sa video na to. At least makuha nyo ang diskarte ng ating isang kababayan na ngayon pa lang natin nakita ang kanyang obra.
So yan na ang resulta, mga kababayan, mga idol. Grabe. Naubos yung bilib ko. Napakaganda ng resulta. Wala akong masabi. Good job sa ating isang kababayan na sobrang talentado. So, sana nag-enjoy kayo sa video na ito, mga idol. Paki-comment na lang sa baba kung anong reaction nyo. Masalamat.
What wrong today? Why do I feel like I linger?
I got enough of every melody, they all sound the same.